Closed doors, I'm a fool for your love.
Ano? Buti din na ano din ang motor ya na simplang.
Hindi, oo. Hindi na yung motor, hindi.
Mm.
Kung lang pag dili pa makasana nga. Drive. Um,
Oo. Ya ko pagsakay sa karabaw. Wala man kit karabaw.
May dahil yabo karabaw sa kayo.
Guys, dito na kami sa uma. Manguha kami ng gaway, mga gulay.
Gaway.
Ano pa kunin natin gaway tapos? Tapos?
Pako.
Pako, walang pako dito.
ini, tay, kita ko.
Igaway Wow.
Wala pa ni unod dari.
Gaway lang. Ganas. Saging. Hi ka muna.
Hi.
<laughs> Siya nang gaway ah.
Adi tayo, adi. Adi, ano lang, hulbot na di.
Ah,
Aduh.
bili mo, bili.
Meron ditong makahiya. Ah, sa shy.
Ah.
Wala lang po yun.
Oo.
Tama ito.
Gabi. Kasya na to sa ano ya, pag magtabudlo.
Mm.
Aray, napakala.
Matamis yan, matamis yan ya.
Tapos,
Uy, kada ako. May dami tubo. Laki. Tubo guys. Tubo lang saging niya.
balik ko tatay. Ulop.
Oh.
Diyan ka dadanaw, mangilot.
Oo.
Sige ya. San oh.
Yun na.
Eh, sige na. Sige na sa utol kasi magsakay. Kulop.
Sige. Sarap yung silot.
Panalot at doon, ukad.
Mm.
Pao. Tubo.
Tay bukala.
Yung dalawang ano. Bakit ano talaga ito sa lawn?
Sala niya. Laos doon.
Saan lawas? Doon ulo.
Init.
Ito na itong tatay ng tahilan.
Ang init.
Apa buka?
Kau ka?
Nakang katubo?
Mm.
Papa, mas ito.
Rubayat magkinanyad ha. Bagli kay hindi na nga.
Dami namin gaway. Meron na kaming pang tabudlo. Ano yung tabudlo sa Tagalog ya?
Ambot.
Gawa kami, gagawa kami, gawa kami ng ginataan.
Ginataan.
Yung nanguha kami ng gabi.
Gaway.
Sarap. Ang dami pa rin ng talbos, oh.
Luya. Luya.
Tuhan dati kalawit ito jing. Layanan ato.
Ano sini kinilaw?
Oh, sarap yan, kinilaw.
May dahinan nga to ha.
Ano tawag dyan niya?
Rawis mo.
Panakot.
Panakot.
Luya.
Ambot ini.
Panakot ng sibuyas, sibilino.
Iba si Billy. Pareho ito si Billy, no? Panakot.
Mm. Mo pe kadamo din he.
Ha, dir nga tatay. Nakod.
Marasa ito niya pati unod. Ito nga sibilino.
Hawanan man ini.
Damo. Sibilino kayo dyan. Ang sarap guys, oh. Dami naming panakot. Masarap to kinikilaw. Meron na kaming gabi. Tapos ayan. Ito yung sili guys. Liliit lang yung tubo, yung ano niya, bunga niya. Hindi tayo magdadala neto ya. Ano yan pa?
Luya.
Luya?
Dili na tayo, nadunot tayo.
Dili ka dili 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 dili
Yung tanim ni mama? Oo, ang lalaki ng luya. Tingin niya.
dili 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 iyo tanong.
Oo, lalaki. Ang dami na naman namin grocery guys. Meron kaming gabi, tsaka tubo, tapos itong luya. Tapos meron kaming sibilino. Hi guys! Ang dami na naman namin grocery dito, dito sa bundok. And meron kaming sibilino. Parang sibuyas to na maliliit. Masarap to nilalaga guys. Ay hindi laga, um, tawag doon, kinikilaw. Lalagyan mo lang siya ng suka. Tapos kamatis. Tapos sibuyas. Tapos meron din kami nakuhang luya. Ito pa yung tanim ni mama eh. Tataba niya guys oh. Tapos meron din kaming gabi. Ito yung gabi namin guys. Magagawa daw kasi sila ate mamaya ng malagkit. Kaya okay. Tapos yung dahon, gagawing gulay. Tapos meron kaming tubo. Balik ulit kami sa taas guys. Naiwan yung sugar cane sa taas.
Nakita mo, Jas? Andyan. Yun. Tingin. <laughs> Yay!
Tarong ko, tarong ko, tarong ko ito ah.
Tas, ayan guys, nagtatanim si Papa ng luya.
Mga mga
Ayan na pala yung sundo namin. Diyan kami sasakay. Ano yan dito guys sa amin? Ferrari. <laughs> Ferrari na kalabaw. Sarap sumakay dyan.
Ginagaon na guys.
Lagi nagaod na guys.
Pinagaod naman.
<laughs> Okay na
Sip mo din eh. Nabikan.
<laughs> Na, tara na. Sakay na. Sakay na, Jas.
Kaya na kami sa sige na guys.
Ingat ka pa.
Okay yan.
Sakay na, Jas. Tapos ako na. Bye-bye guys! Pauwi na kami. Baka hawak ka, malaglag ka. Sige. Agoy, agoy. Ngayon na.
Sina daw ba? Bye!
Turut, turut. Tao po. Sobrang init. <laughs> Guys, tapos na kami manguha ng gulay. Uwi na kami. So, ayun lang guys for today's vlog. Aray ko. I hope you enjoy watching guys. See you in my next one. Bye!
I'm a fool for your love.